Sa mga naka-Yamaha Mio po dyan o kalintulad po nitong ating taillight na hindi pa po marunong magpalit ng bumbilya ng kanilang taillight at signal light, tara po, panoorin niyo po itong ating video at ituturo ko po sa inyo kung paano po ito palitan. Kasi darating po yung panahon na magkakaroon po ito ng problema, either mapupundi po o kaya naman ay magkakaroon po ng loose connection itong ating bumbilya. At kung may pang-budget naman po kayo pan-labor, yan, dalhin nyo na po siya sa motorcycle shop o kaya naman po ay nagtitipid kayo o wala po kayong budget, ito, panoorin nyo lang po itong ating video. Pero bago po yan, ay bigyan ko po ng tips kung paano ko po tinutroubleshoot yung problema nitong aking motor. At tatlong procedure lang po yung aking sinusunod. At yung number one po dito is knowing the problem. So alamin po natin kung ano po yung problema nitong ating motor. Then second is gathering of data. So mag-gather po tayo ng data, mga information na makakatulong po sa atin sa pagto-troubleshoot. And lastly is analyzing. So yung mga data na yan, yung mga information na yan is pagsamasamahin natin at saka po tayo mag-analyze at mapinpoint natin yung tunay na problema, at para hindi po masayang oras natin sa pagtutroubleshoot, at the same time ay hindi po tayo masayang yung pera sa pagbili ng maling parts na hindi po pala yun ang problema. So mga pare ko, very effective po yan at pwede nyo po yung i-apply sa pagtutroubleshoot nyo. At ngayon po ay apply po natin yung tatlong procedure na yan. At yung number one nga po is knowing the problem. At yung problema po nitong ating motor ay hindi po gumagana yung signal light niya sa hulihan. So makita nyo patay po siya, pero sa unahan ay gumagana po, pero naka-steady lamang. Then number two is gathering of data and information. So hindi nga po gumagana itong panghuli natin signal light, pero sa unahan is gumagana po siya, kaso nga lang po ay naka-steady. So dito naman po sa kanan, gumagana po siya ng normal dito sa ulihan at doon po sa unahan. So yung mga information na yan, yung mga data na yan ay pagsamasamahin po natin at mag-analyze na po tayo. So ibig sabihin yung bumbilya po natin doon sa unahan, which is yung dalawa, at ito sa ulihan, which is sa kanan, ay tumatino po to. So hindi po siya pundi. So posibleng pundi po yung bumbilya natin dito sa kaliwa. At the same time ay wala naman pong problema sa ating relay kasi gumagana po yung ating flashing, oh. So wala po tayong problema sa relay. At ang number one target lang po natin dito is ito, yung ating bumbilya. Kaya ito po ay ating bubuksan at titignan po natin kung ito po ay pundi o na-disconnect lamang. Kuha kayo positive screwdriver, iangat nyo po ito yung bangko at tanggalin nyo po itong dalawang screw na to. Tatanggalin na po itong top cover na to. So iangat nyo lang po siya pa ganun. At saka nyo po siya ilabas. At tanggalin nyo naman po itong dalawang screw din ito. At dito po sa baba, may dalawang screw po dito ay tanggalin nyo rin.
Kung makikita nyo po, gumagalaw na po itong ating taillight at ang gawin nyo is ibukan nyo ganun. Iangat nyo dahil sumasabit po yung dalawa na yon at saka nyo bunuting palabas. So dahan-dahan lang po. Tagay-tagay nyo na kanti para mahugot siya. So ito mga pare ko, hinahugot na po natin itong ating taillight. Ito na po yung ating pakay, yung ating left signal lights. At ang gawin lang po natin ay i-twist lang po natin pa ganun. At saka po natin siya hugutin. At base po rito is hindi naman po siya pundi dahil hindi naman po siya nangingitim at po pa po yung kanyang pinaka-wire. Ano. At napansin ko lamang ay nakatagilid siya. Oh. Ayun mga pare ko eh. So yun ang ating problema. I think is nahugot lang siya dahil na siguro sa vibration nitong ating pinaka-taillight. Kung mapapansin po natin to, hindi po tulad sa Honda na nakakapit po to sa pinaka-frame po ng ating motor. Dito sa Yamaha, eh dito lang po siya nakakapit oh, sa pinaka, ano, dito lang oh, sa pairings lang po natin at hindi po siya nakakapit dito sa mismong pinaka-frame ng ating motor. Kaya posible talaga mataas yung vibration nito. Kaya mapalag po siya at ito naman is posibleng unti-unti siyang nahuhugot. So yung mga pare ko eh, at uh, testingin natin kung baka yun nga lang talaga ang problema. Kung pundi naman, ay papalitan po natin siya. Positive po na ito lang po talaga naging problema niya na nahugot po itong ating bulb at na-disconnect po siya dito sa ating socket. So ito, matino-matino na po ulit itong ating signal light. Di po ba mga pare ko eh, napakalaking bagay po talaga na marunong ka mag-D I Y at malaki po ang masisave nyo sa labor cost. Tata, napakadali naman po talaga kasing i-gawin. So ito, balik lang ho natin, no. Punti naman po itong taillight bulb nyo, ganito lang po palitan nyo, no. Ito nyo lang po yung pinakasakit niya ganun. At presto, mahuhugot nyo na po siya. Then i-twist nyo din po siyang pa ganun. Ayun, oh, may sabitan no yan, no. Ayan. So pwede na po tayo ng bago. Then balik lang ulit natin. Then balik ulit natin dito. So hanapin lang po natin yung slot niya. Ayan, oh. Yung suksukan. Then twist. Ayan, pare. So pwede na natin itong ibalik sa ating pinaka pairings. At sa pagbabalik naman, reverse lang din po ng pagtatanggal natin. Ibuka lamang po natin siya ganun. At itong pinakabutas na to ay ipasok po natin dito. So dalawa po yan. Iayusin lang po natin yung kanyang wire para hindi po siya salasalabat. So para hindi po siya maipit. Then buka, then pasok. Yun, parang then ayun. Pit mo na. Then ibabalik na po natin lahat ng tinanggal nating screw. Sakali man po magka-problema ang inyong motor, gamitin niyo lang po yung tatlong procedure ko sa pagtutroubleshoot. Sigurado magagawa niyo po yan ng D I Y lamang. At sa mga naka-Yamaha Mio dyan, ayan, ganyan-ganyan lang po ang inyong gagawin upang mapalitan nyo yung bumbilya nitong inyong taillight at signal light. So hanggang dito lang po yung ating video. Paalam sa inyo mga pare ko. Kita ko sa ulit. Paalam.